Bakit mahilig ang mga Koreano sa pagpa-cute? Kultura ng aegyo at reaksyon ng mga Pilipino. Napansin mo ba 'to sa mga Koreano? Mahilig sila sa pagpa-cute. Pati lalaki ah. "Oppa, saranghae!" Habang may finger heart pa. Sa atin, kapag ganyan ang lalaki, medyo mapapaisip ka, di ba? Pero sa Korea, it's called aegyo. Parang charm nila yan, pang cute moves na designed para lambingin ka o makuha ang gusto nila. Sa Pilipinas, usually mga baby lang ang may karapatang maging ganun ka-cute. Pero sa Korea, lahat may license to aegyo. Walang pinipiling edad. Isipin mo 'to, kuya mo biglang jjampong juseyo na may baby voice at peace sign. Mapapasigaw ka ng, "Anong nangyari sa'yo, kuya?" Pero aminado ako, nakakahawa. After ko makasama ang Korean friends ko, nahuli ko na yung sarili kong nagsasabi ng "eotteokhae" sa jeep driver. "Eotteokhae ka dyan, bayad mo muna." So next time na may kaibigan kang Korean na todo aegyo, huwag kang ma-weirdohan. It's not pa-cute lang. It's culture! Kung gusto mong matutunan pa ang mga quirky Korean habits, like mo na 'to at subscribe. Baka ikaw na ang next aegyo master.